Ay, mamahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Jerome. Ang tanong niya ay, ilan daliri ang kasya dyan sa bulaklak mo? So, hindi pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, ilan ang kasya? Ang sagot ko ay dalawa. Opo, dalawa. Huwag mo nang ipipilit yung tatlo kasi masakit na po yun. At kahit po yan ay madulas na, dalawa pa rin po ang kasya dyan. Sana nasagot ko ng tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.